Dalawang oras, naka forty-eight dollars. So wala, minimum wage lang talaga. Mahina, ibig sabihin niya mahina. So ang minimum wage kasi sa Australia mga twenty-four something. So ayan, eksakto. <laughs> Doble mong twenty-four dollars. So forty-eight, nineteen. Minimum wage lang po talaga. So para sa amin okay na rin ho. Kaysa naman nakatunga ka sa bahay, nag nanonood ka ng T V or kung ano nang ginagawa mo sa internet. Eto, kumita ka, di ba?
On Welland Avenue toward
Ay, mapunta pa tayo ng Madrid.
Eh mga ka-journey, medyo napagpasya na namin magpahinga na muna. Uh, uwi na lang kami, pero bago yan, ano, uh, bibili kami ng konting gamit sa bahay. Lalo nga medyo maginaw na ho. So kailangan natin ng ano, kumot. Kailangan ko ng kumot.
Turn left on Cloister Avenue.
Pero ginaid namin, ginamit namin G P S si Uber, baka bigyan kami ng action. Actually, makakabook kami yan. Pero okay lang kung wala, di po ba, at least ano lang. Chill-chill na lang. Bibili lang kami dun sa Carousel Mall. Kunti mga gamit. Mga ka-journey, may na-pick up kami rito sa McDonald's. So, yun lang, along the way, maganda. Kung pauwi ka, so may pupuntahan ka, lagay mo lang yung, gamitan mo lang yung Uber sa, sa guidance mo ng ano, no? Nakakabook ka pa rin. So, gari na kami, pinick up na rin namin. Actually, dito sa Australia, lalong lalo na sa New Zealand, medyo crisis pa rin no, ano? Dahil nga po sa taas ng inflation, tumaas talaga ang cost of living. Yung pinakamasaklap na cost talaga po yung housing eh. Kasi lalo na sa New Zealand ngayon, sobrang taas na ho ng renta sa bahay, then yung mortgage mo, kung nakabili ka ng bahay, ang laki ng interest. So, halos sixty to eighty percent na ho ng buong sweldo mo eh, cost lang ng housing. So, kung single earner ka lang, napakahirap po makasurvive sa ngayon sa Australia at New Zealand. Yun po, ngayon kung nagbabalak po kayo pumunta rito, kailangan po aware na kayo sa current situation. Kailangan po talaga sa sobrang laki ng kita mo. At siguro para makasurvive ka rito, no? Kung dadalhin mong pamilya mo, dapat kumikita ka ng at least fifty dollars an hour dito sa oh, forty, baka siguro medyo matipid ka, forty, kakayanin. Basta may overtime. Siyempre, mag-Uber Eats po kayo. So, eh kami naman kasi ako tsaka si Missus may full-time job. Tapos may side hustle kaming Uber Eats. So, kaya very ano, kayang-kaya pa namin, ano. Although, syempre marami kaming binabayaran ngayong mga utang po. So, kaya medyo gipit kami ngayon. Yung kailangan bayaran muna yung mga ano para ang laki ng interest, so kailangan i-cut po muna. Ang target namin ngayon, kaya kami nagsisipag, cut po yung mga debt na ano yun, yung mga loans, yung mga ganyan. Kasi yung bahay po namin, di pa kasi nabebenta.
Kaya marami kami na-advance na no, para makasettle kami rito. Siyempre bumili ng mga sasakyan. Katulad po niya, credit card lang po yung ginamit natin pagbili ng sasakyan na to. <laughs> So kailangan hulug-hulugan natin. Pero kung mabebenta na yung bahay natin, i-cash po natin kaagad yan. Then ayan, bibili po tayo ng sariling bahay para at least man lang. Kasi pag nagre-renta ka lang, wala eh. Nawawala lang yung pera mo. Eh kung sarili mo yung bahay, nawaba, kahit pa paano may nababawas sa utang mo. Then at the same time, nag-appreciate po yung property. Booming market po ang ano ngayon, ang Perth. So mabilis ang pagtaas ng value ng property. So kaya ka lang medyo makabili na rin kami para at least mag- mayroon siyang appreciation. Kumbaga may upside din siya. Mga ka-journey, drop off na ang Happy Meal kay Hungry Boy. Journey, labas muna tayo at unat-unat. Dito tayo sa Guzman and Gomez. So, so medyo bigyan ko lang kayo ng konting tour sa Albany Highway. Kaya medyo stop na sana kami, kaya lang may nag-book na magandang-gandang rate, so sixteen something. So siyempre kailangan pick upin natin yung mga mga ganong rate mga ka-journey. Tsaka pagkatapos na siguro nito, tsaka kami pupunta sa ano, sa Kmart para bumili ng mga items sa house. Ay, pinark muna natin dito. Journey, wait lang natin si Missus habang pinipick up ang Guzman and Gomez. Mexican food po ito mga ka-journey. Masarap yung mga burritos dyan. Dyan din kami medyo minsan kumakain ni Missus Burritos, tacos, nachos. Pero hindi tayo nagbi-beer. So pwede naman yung uh, ginger beer na tinatawag. So okay naman so far ang ating day. Relax lang, relax, relax ride. Kasama ko kayo, kwento-kwentuhan sa buhay-buhay po dito sa Australia. Si Missus dala-dala ang kanyang uh, pick up. Tara. At i-deliver na ho natin to mga ka-journey. Baka ito na yung final delivery natin for today kasi three o'clock na. So ayun lang, three hours lang dapat tayo. Journey, uh, nag-decide na kami na tapos na ang ating araw ng, o ang ating uh, shift. So three hours tayo. Ano na? Umabot na tayo ng three o'clock. Is seventy-two, seventy-three. Ba na po mga ka-journey, hindi naman siya sobrang lakas na araw pero naka seventy plus kami sa loob ng three hours na pagpasada sa isang shift. So marami, may mga oras din doon nakatigil lang kami, nag-aantay ng order. So hindi naman siya dire-diretso yung drive ka, no? So tara at samahan niyo lang kami at bibili kami ng konting gamit dito sa B W.
Yeah. Tayo sa Riverton Forum. Malapit lang ito sa amin. So ayan, para na si Makoy dito. At tayo mamimili ng konting gamit sa house. So ayan, ba tayo mamarya na. Gamitin natin yung ating konting kinita. Tayo tayo. Pasok tayo sa shopping center ng Riverton. Ating bukas to eh. Kape eh. Jamaica Blue. Nagkaan tao ngayon, linggo. Utopia. Yan mga ka-journey, dito tayo sa shopping center. Kuntingan lang. Mamimili lang tayo ng konti. Punta tayo sa Big W. Uh, ito yung mga grocery dito mga ka-journey. Kapote si Missus Ito kasi eh, no? Medyo hindi siya, pagka malamig ang hangin, hindi siya tagusin. Then medyo water, water repellent. Magkano lang naman yun ito? thirty-nine dollars lang ito mga ka-journey. Pero ano, bili na rin ako ng isang, ayun, no? Winter jacket. Mura lang, twenty-five. Eh, may mga five dollars nga lang doon pambata eh. Mga journey, marami tayong napamili ngayon. Naka two hundred eighty-eight dollars tayo sa mga kung anong uh, bed items and mga konting damit. Yan, lagyan natin natin mga pinamili. Journey, marami tayong pinamili. Maganda, bumili tayo ng magandang unan. Magandang-gandang uh, weather jacket for Missus Pag, uh, minsan kasi pag di-deliver ka ng Uber, ngayong malamig na, nag-uulan, so maganda itong medyo, medyo weather, water repellent jacket. Tayo ng fleece blankets kasi ano eh, masyado nang maginaw sa umaga. So mga journey, marami marami tayong pinamili. Medyo puno yung ating trunk. Upload na tayo. Tayo lang yan si Missus Bibili pa ng milk para sa ating coffee machine. Siyempre, gagawa na lang ako ng sarili kong coffee kaysa bumili ng coffee. Masarap naman yung coffee ko. Maganda yung ating uh, Italian coffee machine. So, to be honest, I don't need to buy coffee from them. Save money. Gawa na lang tayo ng kape sa bahay. Mas na-enjoy ko pa ang kape ko. Siguradong masarap. Nakakatipid pa ako. So, ganun lang mga ka-journey. Investment yung coffee machine na yan. Mahilig ako sa kape. Hindi ko na kailangan bumili ng kape sa labas. six dollars isa. Gawa na tayo ng sarili natin coffee, guys.
Let's end our day with a nice homemade cup of coffee from our espresso machine. <sighs> Perfect day, guys. Awesome.